Ito mga kapanyero. Uh, nakukuha ko na mga kapanyero yung kiliti nitong bata. Sumasama na sa akin. Ayan. Pakonti-konti lang to. Pakakainin ko na to ng ice cream maya-maya. Hmm. Ayan, magandang araw mga kapanyero. To. Uh, ito parang special na araw to eh. Kasi ngayon ko palang mamimit yung apo ko. Bali, nakita nyo naman parang nag-iisip ako mga kapanyero. Napakatanda ko na na meron na akong apo. Kaya dito, nandito tayo ngayon sa S M Pampanga. So dito natin imimit sila dahil nga to ito yung unang uh, kita ko pa lang to sa ano. Ngayon pa lang kami magkikita ng apo ko. Parang isang taon pa lang siya ngayon. Ito, nandito sila, hahanapin ko ngayon mga kapanyero. Bali itong apo ko na to, bali anak to nung pamangkin ko sa kapatid. Bali yung kapatid kong sumunod sa akin, so may anak na siya, nagkaroon pa rin ng anak. So parang apo na niya, parang apo ko na rin yun, di ba? Apo-apo ko sa kapatid. Parang ganun eh. Bali, kasama ko na sila kanina pero biglang nawala eh. Pero ang laki, ang laki nung uh, S M nito sa S M na to sa Pampanga. Ang ganda pa. Ang laki oh mga kapanyero. Dahil nga ngayon Chinese New Year, kaya ganito ang aayos nito mga kapanyero. Ang laki. Eh, sino to? Sino to?
<laughs>
Sino to? Hindi ito yung apo ko. Hmm.
Anak ako, charot. <laughs> Nasaan sila?
Ito. Ayan, nakita na ako. Nagtatago na ako mga kapanyero pero natagpuan pa rin ako.
Siya agad nakita ko.
<laughs> Asa sila?
Hindi ko alam. <laughs> Tinatawagan ko sila eh.
Hmm. Ayan. Isa lang ho ang masasabi ko rito sa pamangkin ko to. Ang taba.
Ay!
<laughs> Mga kapanyero, nakita na kami ng apo ko. Ito, magkakasama na kami. Uh, ang problema, ayaw pa sa akin sumama. Ayan. Mga naninibago pa. Ito. Ah, lapitan natin, tingnan natin kung sasama sa akin.
<laughs> Saan na? Hawakan ko na. Oh, wala. Sakay ikaw? Sakay ikaw? Ano? Sakay ikaw?
O, tara. Tara, punta tayo. Hmm. Ayan. Nagyayaya mga kapanyero sasakay sa carousel dito. Ayan. Nagtuturo ngayon. Gustong sumakay.
Tara, ibili muna natin ng ticket mga kapanyero at nang maisakay sa carousel yung bata. Yan mga kapanyero, ito ang hiling ng bata. Ito, sumakay ng carousel dito. Ito ngayon. Siyempre mga kapanyero, ang gusto ng mga bata, yung mga ganito, puro laruan. So pagbigyan natin, uh, ito yung araw na para sa kanya talaga. Itong araw na to. Lahat ng gusto ng bata, ibibigay. Lahat ng itinuro, ganun ang gagawin natin mga kapanyero. Hello! Ayan. O, kayong dalawa. Ito.
Magandang araw mga kapanyero.
Ayan. <laughs> Ayan mga kapanyero, parang napapaisip ako ngayon. Parang ang tanda ko na. Kasi may apo na ako. Ito yung unang apo naming pamilya. So ito yung pinakabata, ito yung pinaka <laughs> laruan namin, di ba? Kaso ako, sila, sila, lagi nilang kasama to. Pero ako, uh, dahil nga nasa ibang bansa tayo, hindi ko pa siya nakakarga. Ayaw pang sumama sa akin mga <laughs> kapanyero. Next train naman mga kapanyero, ayan.
Yan, tayo mo si Kyler yan. Tama na alam mo. Ayan. Pangit doon, walang bubong. Si Kyler tayo mo. Kiss mo na, kiss. Kiss. Ay, ayoko.
<laughs>
Tayo mo siya. Tayo mo siya. Kaya. Ha! Ay, sa akin na. Tapos siya. Parang
Namamangha pa yung bata. Talagang hindi pa niya ma... Hindi pa siya makapag-isip kung ano yung gagawin niya. Na-overwhelm. Dahil nga biglang dami ng puntahan namin. Pero iba-iba pa rin yung dating ng carousel mga kapanyero sa bata. Ito yung hindi mawawala sa atin pagka ganitong mga okasyon, sa mga ganitong activities para sa bata.
Yan na, yan na. Check, check na.
Yan. Bye-bye!
Ah, <laughs> bumababay na, bumababay na mga, yan, nakakakilala na nakadugo mga kapanyero. <laughs> Nakakapag-isip-isip ako ngayon kung uh, gano'n na ba ako katanda, gano'n na ba ay, ang bilis ng panahon. Uh, ilang taon na ba ako, ilang taon na yung uh, tatay nung batang to na pamangking ko. Ganun eh. Ang bilis, ang bilis ng panahon. Kaya nga mga kapanyero, parang uh, isineshare ko rin to sa inyo na sana uh, magbigay din tayo ng mga time sa mga bata na ganito, sa mga uh, mahal natin sa buhay, sa pamilya natin. At napakasaya mga kapanyero yung time na magkasama-sama kayo ng ganito, kahit na uh, malayo ako sa malayo ako sa kanila, at least nakikita ko rin naman na na nagkakaroon sila ng mga bonding. At lalo pa ngayon na nandito ko, kaya sinusulit namin yung mga oras ko, sinusulit ko yung oras ko na makasama ko rin sila. Kasi itong side na to, ito yung sa mother side ko na, na side. Yung mga kasama ko kasi sa, sa ibang lugar na habang nandito ako, father ko, sa father side ko naman yun. Ito, ito na sila, bumalik na sila. Mga kapanyero, medyo na ano-ano na to. Medyo nakakakilala, nakakakilala na nakadugo. Ito, sumasama na sa akin kasi sinabi ko, sasakay kami sa horse, sa carousel. Pero yan, yan ang gusto niya. Kaya biglang sumama sa akin. Yan. Mga kapanyero, ito ang saya ng bata, di ba? Yan. Hmm? Okay? Hmm? Jaja? Horse? Nagtataka mga <laughs> kapanyero. Nagtataka pa rin. Hindi ko alam kung iiyak ba to o hindi. <laughs> Dahil talaga nag-aalaga sa kanya, yung tita niya, na kapatid ng mother niya. Ayan. So hindi maipinta ang mga hindi maipinta ang mukha ni Kyler ngayon dahil ako ang kasama.
Sayo ka, sayo.
<laughs>
Sayo ka. Wow, dali ah.
Hindi ka tumatae. Ah. Parang napakasarap bumalik sa pagkabata, di ba? <laughs> Talagang walang problema, kung ano lang yung gusto niya. Lahat nasusunod, di ba? Parang, parang naalala ko tuloy yun noon, ng mga ganyan. Ganyan din naman siguro kami noon, nung kung nabubuhay ang daddy. Ayun, maano rin yun. Ah, maluho rin yun, yung daddy ko. Kung ano rin yung maanuhan namin, ah, ibinibigay din. Kaya lang, ito na, ito na. Nasabi ko nga sa ibang video natin na ito na yung next generation natin na kung ano yung mga naranasan namin noon, siyempre ibibigay din namin sa mga susunod na generation kung kaya namin, di ba? Pero itong ganito, maliliit lang na bagay na para mapasaya yung bata, gagawin din namin yun. Pero iba pa rin yun dito, nasa loob lang kami ng S M. Ah, maganda na rin dito dahil nga hindi mainit, naka-aircon na, may mga laruan din naman. Kaya ito na rin pinili namin. Tsaka yung iba kasi taga rito rin sa malapit sa Pampanga. Kaya ito yung pinakagitna namin. Kaya dito kami nagkita-kita. Ayan. Para mga kapanyero, hanap pa tayo ng ibang mapaglalaroan. Kung ang hinahanap namin ngayon mga kapanyero, yung ano eh, yung parang booth siya na parang lahat nasa, uh, yung pwede siyang makapaglaro sa loob ng isang kwarto. Parang ganun eh. Yung child, uh, child play na tinatawag. Hanap tayo dun mga kapanyero. Ito mga kapanyero. Uh, nakukuha ko na mga kapanyero yung kiliti nitong bata. Sumasama na sa akin. Ayan. Pakonti-konti lang to. Pakakainin ko na to ng ice cream maya-maya. Hmm. Ice cream horse? Hmm? Nasaan na horse? Nasaan na horse? Ayun, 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 Kyler. Hmm. Yan mga kapanyero. Parang ang saya, ang saya. Dahil nga yung uh, anak ko is twenty-one years old na. Parang namimiss ko rin na ganito rin yung dati. Kung saan niya gustong pumunta, kung ano gusto niyang kainin, na ibibigay. So ngayon ito naman ang pinaka, ma, pinakamaliit sa amin sa pamilya. Ayan. Lalo pa nung nasa Pilipinas pa kami nung anak ko. Ah, nauna nga yung misis ko, di ba, sa Canada. So ganun lang, ganito na, kung saan saan S M lang din kami nakakarating mga kapanyero. Parang ganito yung ganito kaliit. Nung umalis kasi yung misis ko noon parang three, three years old yata o four, four years old yung anak ko noon eh. Medyo malaki na. Kaya hindi na siya alagain mga kapanyero. Ayan. Hindi tulad dito, medyo alagain pa rin to eh.
Kyler! Hello! Isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Isa pa daw, isa pa! <laughs>
Nagkakasiyahan mga kapanyero, hindi namin malaman ngayon kung saan kami kakain. Puro pagkain ng mga nasa isip. Ayan. Ayan mga kapanyero, ito napili namin na kakainan mesa. Tingin tayo ng mga menu nila mga kapanyero. Ay, ito, ito na. Ito na yung napili namin na kakainan. Uh, Filipino food tayo ngayon. Kasi mga nakaraang araw, uh, Japanese food, Chinese food, Korean food. Yan, ngayon, uh, dito naman tayo sa sariling atin, Filipino food. Yan. Pero okay naman, ang ganda. Ang ganda ng place nila rito. Tara, pasok tayo mga kapanyero. Ayan, so waiting na, waiting na tayo mga kapanyero. Hintayin na lang natin yung mga order natin. Kung ano yung mga order nila, hindi ko alam. Sila bali ang mga umorder eh. Ayan.